Okay, Money Popcorn, good morning. Morning po sa inyong lahat mga ka-take care. Hi! Ay, ma'am sir, good morning po. Ingat po. <laughs> Ayan, so ngayong uh, umaga ay uh, target natin pumunta sa kan, pumunta sa sa <laughs> Burnham. Ayan, nakaka whew, nakaka good vibes talaga. Ah, uh, iba tayong mga Pinoy talaga mga ka-take care. Ah, uh, positive pa rin tayo kahit ganito yung uh, sitwasyon. At uh, syempre, kailangan talaga nating maging positibo sa ating pananaw sa puso at saka sa pananalig sa ating Panginoon. Kaya ngayong umaga nga po, pupunta po ako sa may uh, Burnham. Pero syempre, kailangan pa rin uh, sundin yung safety procedures, mga protocols, at uh, imi-meet up ko dito. Ngayong araw, ang aking uh, classmate na dalawang mga pogi, mga dalawang pugita. <laughs> Ayun, shout out kay classmate Gerald Ballesteros at uh, kay classmate Padre Philip Oblades. At syempre, nais rin natin i-shout out si Kwan, si uh, Naning Nikki na dalaga, anak ni Kwan, anak ni classmate uh, Gerald. Ayan. Syempre, uh, ngayon lang kami magkikita ulit uh, since uh, two thousand, two thousand eight yata. Ayun nga. Uh, lalakarin natin hanggang sa hanggang sa downtown para naman pagpawisan tayo. Dahil maraming kwan, maraming sasakyan actually na pwedeng sakyan na jeep, pero gusto ko talagang pagpawisan. And so tutuloy ko na lang yung video natin mamaya mga ka-take care boom sa may sa may uh, Burnham mamaya. Doon ko ihintayin yung dalawa nating tropa sa Burnham, kaya kita-kits na lang mamaya sa may uh, Burnham. Take care boom. Sa wakas na naabutan kong nakabukas na itong lutuan, kaya magtatayo ulit tayo. So ayan, nakapagtayo, napaka, nakapagtayo na tayo mga ka-take care boom. Ayan, bulol-bulol na. Shout out uh, Kabulol, uh, Rodeva, uh, Jill T V Vlog. Shout out sa inyo. Uh, nakawarak man ng J Lungga, uh, Kabulol, Rodeva. Thank you, sir.
Okay, so ito na. Shout out Master Batcho. Nakatay na ulit tayo. Z one. <laughs> Take care, boom. So naka, nakatawid na ako dito sa may kan. So papunta na ako sa one. Sa may uh, Burnham mga ka-take care boom. At uh, i-chat ko muna si Tol uh, Gerald pagdating ko sa may uh, uh, Burnham. So let's see what uh, will happen. So doon na lang tayo sa may uh, baba. Magpapatuloy. Sana may masalubong pa tayong ano, mga ka-take care natin na taga baba para mas uh, take care boom yung ating uh, paglabas. Titignan natin kung saan tayo dadaan, no? At may nakita tayong taho. Hahabulin natin. <laughs> Ayun. Ay, pero sa kan na lang pala. Sa loob na lang ng Burnham tayo. Ah, uh, so saan tayo dadaan? So dito tayo sa may pedestrian. Sundin natin yung batas traffic mga ka-Tiger Boom. At uh, ito nga yung pedestrian na nakikita nyo. Alright, maraming mga sasakyan. Pero siyempre mas marami pa rin tao. So ayan. Let's go. <laughs> So pili na lang tayo ng dadaanan natin mga ka-take care. So pil, napili ko dito sa may kwan, sa may uh, biking area. Doon tayo sa may bar biking area. So rotate natin tong video para makita natin yung makita nyo yung view mga ka-take care. So ayan, naglalakad na nga ako papunta doon sa loob. So mapapansin nyo may mga tao rin sa loob. Pasensya na kayo mga ka-take care, magalaw itong video dahil wala po itong stabilizer. Di po kagaya ng mga GoPro. Shout out, baka may pwedeng mag-donate dyan ng GoPro. <laughs> So pupunta tayo sa bandaran mga ka-take care boom. At uh, iikutin natin itong Burnham. Ayan, it's good to be back. It's good to be back. So maghanap tayo ng pwesto mamaya kung saan pwede nating kunan ng mas uh, okay itong view.
So doon na lang tayo dadaan sa may gilid ng uh, Burnham. So ayan, may nakita tayo nagpa- nagtitraining ng boxing dito. Ayan, shout out, shout out sa kanila. Alright, good morning sir. <laughs> Ayan sir. So ayun. Sana all nakakapag-practice ng kan ng boxing. So nandito na ako sa may uh, Burnham. So mapapansin nyo ay uh, kaunti lang talaga yung mga tao, hindi kagaya nung wala pang COVID. So last time na nagpicture ako dito, so ito yung isa sa pinagpipicturan ng mga ng mga turista dito sa may Baguio, no, mga ka-take care. Uh, last time na nagpicture ako dito, I think two thousand thirteen pa ata. So ngayon, uh, I got the opportunity. Yun, may pansin nyo, oh, may yung laking tilapia, oh. Ayun, oh. You know. <laughs> Kakita ko ng tilapia mga ka-take care, laki. So yan, paborito kong tilapia kasi. Right. So kunan natin yung view mga ka-take care, boom. So may uh, may tumatakbo dito, may jogger dito sa ating likod mga ka-take care, boom. So shout out natin siya. <laughs> Take care, boom. Ayan, so malapit na siya. Gusto kong takbuhin ito pero some other time na lang. So napakasarap talagang mag-training dito, no. Ayan. So andito si ma'am. Hi ma'am, good morning. <laughs> Ayan, shout out kay ma'am. <laughs> So last time na umikot ako dito nung uh, nag uh, sumali ako sa kwan sa choir. At uh, syempre kailangan ng kailangan ng uh, hangin dun sa tiyan, kaya umikot kami rito ng ilang ikot. Nag-start kami ng four A M or five A M ata. So ayun. Okay. Shout out sa mga diwata sa likod. <laughs> Take care, boom. So may nakita tayong kwan dito mga ka-take care, oh. May nakita tayong uh, kulungan ng mga kalapati dito sa may Burnham. So may uh, kwan sila dito, may hawla sila. Yan. Puturok, puturok, puturok. <laughs> So yun mga ka-take care, boom. Nandito na ako sa may uh, Rose Garden dito sa may Burnham. At uh, medyo pinagpawisan ako kaunti dun sa pag-ikot ko dun sa may kwan, sa may uh, <laughs> lake. Ayan, may nakita akong isang tilapia dun, napakalaki. Ang saya-saya ko. Okay, malapit na daw si Kan, malapit na raw si si Tol.
Si Tol uh, uh, Gerald. At uh, nakita na nga natin si Kwan. Nakita na natin si Tol Gerald. At uh, paparating na siya. <laughs> two thousand eight pa nung uh, last na nagkita kami or nagkita kami ni Tol. <laughs> Ayan. So, gwapong gwapo ah, Tol. <laughs> Ayun. <laughs> Binabati ko ng magandang morning si uh, <laughs> si classmate Gerald Anderson. Alright. <laughs> Take care, boom. Uh, kamusta, Tol?
Okay naman.
<laughs> Ganda ng face mask mo. Parang gusto mong arborin, ah. <laughs>
<laughs> Pati face mask kinarbor, no?
Ayun, so ito, pawisan na yung dibdib ko tsaka likod ko, pero gusto ko sanang tumakbo, Tol.
Anong balita?
Kaso baka mapagod ako. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Eh, so, papakilala ko nga pala sa inyo mga ka-taker si classmate. Bali, classmate ko siya dito sa may uh, Baguio noon. Ayan, isang napakabait na na binata. Ayan. <laughs> Binata dahil single siya ngayon.
Binata talaga.
Ayan, uh, shout out sa mga single diyan, baka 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 naman. <laughs> Ayun, uh, bati batiin mo pala si Kan, Tol, si anong tawag mo sa kanya? Ano bang pwedeng term? Uh, kay naning mo, naning sa Ilocano, naning, anak. 'Yon.
Kamusta dyan, ah, Nicole? Nicole Ballesteros.
<laughs> Ayun. Uh, shout out kay Kwan, kay anak niya, kay naning uh, Nicole Ballesteros. Ayan, Ballesteros family.
Yes.
Diyan sa may uh, dito sa Baguio City, tsaka sa Malasiqui, Pangasinan.
Actually, dito lang.
Ay, shout out para kay uh, Kwan, kay kapatid na Riam diyan sa may Thailand. Ah, uh, nya nga sister, kumusta? Uh, kadwak tatani ko ni classmate tayo nga Gerald. Kaklase tayo no, malagip mo. Ayan. Ingat ka rin dito, ah, uh, be safe.